So welcome Relardz TV. Okay, no? So sa karon, mga ka-idol, sa akong trabaho isip isa ko ka gwardya. So na ako'y nakuha nga gamay nga 13 months. So karon, mga ka-idol, nakita ninyo ni bisan ingani lang ni siya kagamay pero dako na ni siya tabang sa mga tao nga akong matagaan ani. Nakita ninyo nga murag medyo gabi ako naghinbahin aning gamay nga pahalipay nako tungod kay gikan pa ko nag-duty isip isa ka gwardya. So karon December 23, Huwebes. So ugma kay mo duty man ko ugma sa buntag. So kani i-distribute nako ni December 24. So tamang-tama, mga ka-idol, nga naa sila'y gamay nga magamit sa ilang pagsugat sa Pasko kay ugma December 24 ay sa pa nako ni distribute sa mga tao nga akong tagaan. Bisan ingani lang kagamay ni, pero kahibaw ko, mga ka-idol, nga dako ni siya og tabang tungod kay bag-o pa na bagyuhan ang atong mga kababayan, mga ka-idol, sa bagyong Odette. Pero naningkamot ko, mga ka-idol, nga makahatag ko bisan unsa ka gamay, basta na lang ko'y gamay nga mahatag dito sa mga tao nga nanginahanglan gyud, mga ka-idol. So karon, mga ka-idol, magtiwas ako og takos o bahin-bahin aning bugas. So karon, mga ka-idol, as a security guard, nagrender ko og duty 12 oras. So karon kay December 24 man, ang akong duty is pangbuntag. So unya gabi eh, unya pa nako to ihatag ang akong ginagmay nga pinaskuhan sa akong mga silingan. So karon 6 to 6 ang akong duty. So unya pag uli na ako, mga ka-idol, paningkamutan ako nga kato akong gamay nga pinaskuhan nga mahatag nako sa akong mga silingan nga may na lang pud nga pagsugat nila sa Pasko na sila gamay nga mahikay sa ilang panimalay. So mga ka-idol, hapit ng oras, around 1700 hours. So sa karon mag-prepare na ko para muuli na ko.
Okay no, ug sa karon maayong biyahe og nakauli ko nga nasa safety ang akong pag-uli.
Maraming mga turista na ang umalis sa Siargao. Pero Spanish national na si Adrian Esteban nagpasyang manatili para tumulong sa mga nasalanta ng bagyo.
My second country, this is Siargao, this is my home. So I want to stay here, I want to help here. The best way what I can help is like finding international help to our countries, to Europe, to United States.
So by the way mga ka-idol no, karon pa gyud ko nakauli.
Actually, I'm doing a small video. I'm a videographer, I'm making
So karon mga ka-idol, modritso ko og hatag o distribute aning gamay nako nga pahalipay. Okay no, so sa karon mga ka-idol, ako na ning i-distribute ning gamay nako nga pahalipay para sa akong mga silingan.
Talaga?
So, moadto na ko kay ako na ning ipang-distribute.
Okay no, so sa karon pagawas nako para maiisa-isa na nako ni og hatod ni akong gamay nga pahalipay o sharing sa araw ng Kapaskuhan.